Sa panahon ngayon, malaki talaga ang naitulong ng mga charity vloggers dahil sa kanila, marami ang buhay na nabago. Isa na nga dito sa nagbibigay ng tulong ay si Kalingap Rab. Bukod sa gwapo, ay mayroon din itong napakabuting kalooban. Maraming tao ang sumusuporta, nagmamahal, sumusubaybay at tumatangkilik sa kanyang mga video dahil alam ng mga tao na ang ginagawa niya ay hindi pansariling intensyon lamang. Si Kalingap Rab ay pangalawa sa pinakamalakas na charity vloggers dito sa ating bansang Pilipinas. Libo-libong tao na ang nabigyan ng tulong ni Kalingap Rab. Ginawa ni Kalingap Rab ang kanyang YouTube channel noong December 8, 2019 at ngayon ay meron na itong 2,650,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito, mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Kalingap Rab sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang estimated sahod ni Kalingap Rab sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade, mga idol, ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun, mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Kalingap Rab kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun, mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 1,694 na. Subscribers naman ay nasa 2,650,000 na. Video views naman ay nasa 830,752,050. Country ay Philippines, channel type ay entertainment at user created noong December 8, 2019. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B+. Social Blade rank ay pang 25,926. Subscriber rank ay pang 1,084. Video views rank ay pang 17,600.
91. Country rank ay pang 86 at ang entertainment rank ay pang 886. At dito naman sa kanyang subscribers noong last 30 days ay merong pumasok na 40,000 subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa 33.3%. At sa video views naman ay merong pumasok na 21,701,000. Bumaba ang kanyang video views percentage sa 4.4%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Kalingap Rab noong January 12, 2024 hanggang January 25, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 1,330 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 723,361 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 181 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 2,900 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 181 US dollar sa peso ay nasa 9,955 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,900 US dollar sa peso ay nasa 159,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 9,330 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 3,527 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 1,300 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 20,300 US dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng 1,300 US dollars sa peso ay nasa 71,500 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 20,300 US dollars sa peso ay nasa 1,116,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 5,400 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 86,800 US dollars. Ang 5,400 US dollars sa peso ay nasa 297,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 86,800 US dollars naman sa peso ay nasa 4,774,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 65,100 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1 million US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 65,100 US dollars sa peso ay nasa 3,580,500 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang 1 million US dollars sa ating pera ay nasa 55 million pesos. Ito naman ang kanyang